Happy anniversary!
Happy anniversary din, sweetheart. Nakita mo ba yung kotseng nakapark sa labas?
Wow, talaga, sweetheart. Thank you!
Ibinili kita ng bagong tsinelas. Ganon din ang kulay.
Puro ko kalokohan. Wala ka talagang magawa. Malagi mo lang ako inaasar. Bwisit ka.
Honey, i-play mo nga yung music na gustong gusto mo nung nanliligaw pa lang ako sa'yo.
Ayun ba? Okay, sige, honey.
Eh, yung Naging Tayo Na. Honey, nag-text yung tropa, inom daw kami. Alis muna ako, ah.
Sandali! Pakinggan mo muna tong music na ipe-play ko para ngayon.
Sige.
Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Paalam!